Yo, what's up? Kumusta kayo mga kahabi? <laughs> Long time no see, but now, long hair. <laughs> Wala na sinaw mga kahabi. So yun mga kahabi, update ko lang kayo sa ating mga ibon, no? Sa ating mga painakay din. Si months na ata nung hindi tayo nag-update sa ating mga ibon. At meron tayong mga bagong pisa na mga ibon, no? So yun, nakapanibago. So mga pangabi, stay tuned at babaliktad ko lang yung ating camera. What's up mga kahabi, unahin natin yung mga painakay niya, no? Ni Sweetie. Ayun si Sweetie, oh. Knock-knock muna natin. Hirap nito. Knock-knock. Tingnan natin kung goods pala. May mga langgam ah. Knock-knock. Tingnan natin lights. Knock-knock. Silip ng ano mo kung buhay pa. Sisiw mo. Ayun, buhay na buhay mga kahabi.
Oh my God!
Ay.
Wow!
Isang normal. Isa split. Automatic na yan mga kabi. Split ino. Ano, lutino yung ano, bunso, yung maliit. Ano, red eye. Mga kabi. Good girl ah. Yun yung ano, pastel. Pastel green yung parents, yung hen. Tapos split ino yan mga kabi. Tapos itong si ano, Sweetie, yellow ball, split ino. Ayan, yung kulit ni ano, Sweetie oh. Oh, kulit ni Sweetie na. Dating handfeed ko to mga kabi, kaya malambing siya. Dito meron tayong project din dito kasi wala pang nest box. Ayan. Lutino hen o at yung ano, yellow balls, split ino din yan. Then dito sa kabilang nest box, silipin natin kung buhay pa yung mga inakay niya dito.
Oops. Silip. Ayan na, malis na. Buhay pa ba? Uy! Uy, yun mga kahabi, oh. Jackpot, oh.
Uy, uy, sana all.
Dalawang red eyes. Jackpot mga kahabi, oh. Dalawang red eyes mga kahabi. Alright. Good girl, ayan oh, good girl oh. Tsaka good boy. Mga split ino, mga yellow balls split ino yan mga kahabi. Wala na tayo mga pababa kasi na benta na lahat. Ito si Tupac, yung mga inakay niya ay nabenta na. Ewan ko kung nag-iitlog na naman. May itlog ka na, Tupac?
Ay, tabo.
Silipin natin, Tupac. Saan yung pulang ano dito? Ano, wala na. Yung pulang panapal. Wala pa. Harangan natin yung kanyang... Ay, malapit na siyang ano. Malapit na siyang mag-itlog mga kahabi. Oh, nesting na siya. Lapit na yan. Dito silipin natin kung project din tayo dyan. Ayan oh. Project natin. Isang Lutino hen. Tsaka yellow balls split ino. Yun dito, tingnan natin kung nag-itlog na ba yung mga project natin dito. Nasa ano, nest box. Sana huwag natin bulabugin lamang yung itlog. Bulabugin yan. Mga yellow balls din yan dyan. Itong green natin dito. Mga itlog.
Daddy, you.
Doon mo lang, mamaya na yan. Uy, meron ng dalawang itlog mga kahabi. First kaya yan. Negative to nung last eh. Nauna niyang pabuga. Hindi niya pinisa ng maayos. Ano, ang ano natin na yun. Green Opa Ewing. Saka split Opa green. Pastel ba yun? Hindi ko alam pastel ba.
Harangan ko dito kasi makikita yung baba ay yung ano, bubulahaw. Yan, silipin natin yung nest box ni Sunny. Ayun, may itlog. Ay, dalawa na itlog ni Sunny, oh. Dalawa na, Sunny, ah. Kaso lang, hindi sila marunong bumuhay. Sana this time, eh, mabuhay nila yung anak nila. Ito, Sunny, oh. Isang Lutino cockatiel. So, yun lang ang update natin sa ating mga ibon.
Sa ini sana.
Yun mga kabi, dito na natin tapusin ang ating video for today. At yun na nga mga kabi, no, yung ating update sa ating mga ibon. Kasi tagal-tagal na rin tayong hindi nakapag-update.
Come on, Daddy.
Ay,
Come on. I will kain guay.
pawisan. Init dito mga kabi.
Daddy.
Yun lang mga kabi, no, at
Tiny tabo,
matagal-tagal din tayong hindi
Tiny tabo.
nakapag-vlog, no, mga kabi. So yun lang. Hindi ko na alam, nanibago na naman ako. More power and God bless mga kabi. Keep on birding. Bye-bye.